Hello everybody! Kakalabas lang ng work ng lola niyo mga loves kasi ngayon ay day off natin. Today, tomorrow, and the next day, day off tayo. So, Hagardo Versosa tayo kasi kakalabas natin ng work. Nag-work ako ng 4 nights. So, ngayon day off na tayo finally. Nagbaon lang ako ng damit sa ano mga loves. <laughs> Nagbaon ako ng damit pampalit. So, nagpalit na ako. And pupunta tayo ngayon ng Boonville, Missouri. Sa ano mga loves, sa casino yun kasi meron na naman kaming kukuhanin na free cruise. So, ang dami ko ng free cruise as in mga loves. So, magko-cruise kami nitong August and then meron kaming cruise na what cruise line in what do you call this one? November? Think Princess. Is it Princess?
Princess.
Princess Cruise in November, and then we're gonna try to go NCL Cruise in January, and then kailangan namin gamitin mga loves kasi meron lang ano eh, meron lang specific date kung kailan ka pwedeng mag-sail. So kailangan namin siyang gamitin. <laughs> So ayun mga loves, pupunta na tayo dun para kuhanin ng ating free cruise. Nag-stop kami sa McDo para umihi. Pero nagugutom na ako mga loves, kaya nag-order ako ng ano, bacon, egg, and cheese McGriddle at saka iced coffee. <laughs> So, hintayin ko muna ang order ko and then babalik na ako sa sasakyan kasi kailangan na namin umalis. Kasi meron lang time yung ano mga loves, yung pagkuha ng cruise like 8 a.m., from 8 a.m. to 11:59. Eh simula sa ano, sa bahay namin or sa ospital hanggang doon sa casino is 3 hours away. Kaya kailangan <clears throat> dumire-diretso kami. Pero naihi na talaga ako kaya huminto kami. <laughs> So, ito yung binili ko mga loves.
Just eating bananas,
Caramel macchiato. Ayan. And bacon, egg, and cheese McGriddle. Did you know, Han, that this is the new large now? She said if it's like caramel macchiato, this is supposed to be the large.
Yeah.
And I was like, it does not make any sense because large would be like a larger size.
Probably large there versus Sparta.
Parang ano lang yung mga loves eh, medium. So, ito. Caramel, ay caramel tuloy. <laughs> Bacon, egg, and cheese McGriddle. So, syempre, dahil mahal ko ang asawa ko, <laughs> binilang ko siya. Ayan, here go, my love. Tigisa kami. Panigrati di pa rin yung nagbe-breakfast, mga loves. So, alam niyo ba, ito lang, ang binayaran ko is nasa ano na, $17. My goodness. Grabe, no? Dati, mga panahon, mga ano, panahon ng ano. <laughs> Ang mahal na talaga ng ano ngayon, mga loves. Grabe ang inflation. Grabe siya. Kain tayo.
Nagutom ako. Kasi 9:32 na mga loves. Ang huling kain ko pa kagabi, 12 a.m. So, nandito na tayo mga loves. Kailangan ko lang yata nung card ko. Tapos, makukuha na natin yung cruise. Free cruise. Nakalimutan ko yung aking card. So, kukuha muna tayo mga loves. Okay, I guess we just have to swipe it here. Tingnan natin mga loves. Yan o. Yan ang mga loves, oh. Norwegian Cruise Line Certificate. Tap to redeem. Tan tararan! Piprint na kaya yan? Please take your voucher below. Oh, ito mga loves! So, ito na yun. Ah, ito na mga loves. Mga loves, naglalaro ako. Tapos tignan nyo may nakalagay. Major! Ah! So, yung major mga loves, 671. <laughs> Oh my God! <laughs> Nanalo ko mga loves. Remaining 2 spin. Baka di na tayo bigyan ng ano pa, <laughs> ibang bonus. <laughs> It won't give me anything. There you go. Alam mga loves, major talaga siya. Ayun ang mga loves. Oh, last spin. Nakaka pa kami ni. Oh, meron di pa pala last mga loves. Malay mo may isang major pa na <laughs> na bumagsak. Baka naman. Ayun. That's it! Yay! Major! Huwag mo akong lolokohin, ha? Major. Yes! <laughs> $708. Yay! Malo! <laughs> Good job! <laughs> Oh my God. That's good, mga loves. So, mga loves, kakain muna kami pagkatapos naming manalo. Charot. Haggard na ang lolo niyo. Wala pa akong tulog, mga loves. Pero gutom na. So, kakain muna kami. Dito kami kakain, mga loves, sa The Brews Brother. Brother. Medyo maraming tao, mga loves. Dito tayo. Ay, dito tayo, mga loves, oh.
Here you are, sorry.
Thank you. Tingnan niyo, mga loves, oh. Bote. Tapos, merong ilaw sa loob. Ang ganda rito. Sa loob yan ng casino, mga loves. So, ito na aming food, mga loves. So, meron kaming chicken nachos and chicken tenders. So, ayan. Kain na na. Let's eat, my love. <laughs> Parang sarap, mga love, oh. Kahit di ko pa natitikman, mukhang masarap na. <laughs>
Everything looking good, y'all?
Kain. Yeah, thank you. Kain tayo, mga loves. Sarap. Good. Meron tayong chicken tenders.
Sarap. Kakatapos lang kumain mga loves. Ngayon naman ay magche-check-in na tayo. Kasi anong petsa na? 8:23 na mga loves ng gabi. <laughs> Di pa kami nakakapag-check-in. Ngayon pa lang. So, check-in muna tayo. Dito tayo ngayon sa Bonneville, Missouri. Alam niyo ba mga loves kung nasaan ako ngayon? Nakikita niyo. <laughs> Pagkatapos kong makuha yung room namin, alam niyo, ang lola niyo, nakalimutan magdala ng toothbrush at toothpaste. Tatawagan ko sana yung asawa ko kaninang alas 6 ng umaga. Kaso mga loves, sobrang ano, na busy ang lola niyo kasi may pasyente ako. So, dito tayo ngayon. Bibili tayo ng <laughs> toothpaste at saka toothbrush. So, bili tayo mga loves ito. Isa sa akin at isa sa asawa ko. Mahal naman ito. 3.49. Sana yung tigwa $1. Ito 1.99. 1.99. <laughs> Ayan mga loves. Isang green. Nakita ang green. Tsaka isang pink. Pink. Ayan. Balik natin to. Ibalik natin siya. Ayan. Tapos kuha tayong toothpaste. Yung maliit lang mga loves. Tada! Crest 3D. 3.89. Tapos, nagpapabili pala yung aking Diyosawa ng ano daw mga loves, donut. So, maghanap tayo ng donut dito. Laki rin ng grocery store nila dito mga loves, oh. Walang Walmart, pero malaki-laki rin yung grocery store nila. Oh, lamig mga loves. Oh, ito donut. Oh, nilalamig ako. 6 Big Smile Glazed Donut. 4.99. Yan. Walang ibang ano eh. Ito lang, diba? Tignan na natin. Nilalamig. Ang lamig talaga mga loves. Oh. <laughs> Chocolate chip. Chocolate. Let me see. Ay, meron sila oh. Wild blueberry. Mukhang masarap to mga loves. Blueberry muffin. Kuha rin ako nito. Nako. Ito na naman tayo mga loves. <laughs> So, kuha tayong donut. Ayan. And, kukuha tayo ng blueberry muffin. Blueberry muffin. Sana masarap siya. Ayan. So, mag-check out na tayo. Bye. Yan ang aking Uber driver. Naghihintay na. Oh. <laughs> <laughs> Naiwan ang toothpaste. Wala kaming dala. At nandito na rin tayo sa aming room, mga loves. Finally, maliligo at makakapagpahinga na ako. So, itutur ko muna kayo sa aming room. First time kong makita may ganito, mga loves. Tignan nyo. Baka kayo din first time. <laughs> Itong ano, CR, hindi naman ang first time. Ayan. Very simple. Parang inano na nila to, mga loves. Kasi before, ano, hindi siya ganito. So, parang ano to eh, tawag dito, na-renovate nila. So, ayun ang ating room. So, mag-stay tayo dito hanggang Monday. Monday tayo uwi. Tignan nyo, ito yung bago, <laughs> mga loves. Sabi ko, bakit tignan nyo yun? <laughs> Tapos, ito na yung ating kama. Tignan nyo. So, look at this, honey. <laughs> Just hawak ko. Look! That's the first time I've seen it.
That's pretty nice.
<laughs> Yeah, and then that's <laughs> our bed. Tignan nyo, ang ganda, mga loves. Tapos meron pa nakalagay, enjoy your stay. Ayan o. Ang taray. Ang ganda naman. I think this is newly,
Must be deluxe room.
I think I booked deluxe. I don't know, I forgot. <laughs> Hindi ko alam kung ano na book ko, mga loves. Parang suite yata to or deluxe. <laughs> Ayan, magpapahinga na. Maliligo muna ako, mga loves.